What's up guys? Good morning. Ayan, samahan niyo ko guys, maligo tayo. Ayan, sarap maligo. Libre tubig. Ay, may nangingisda doon, oh. Ayan, oh. Huli ng isda. Malinaw ang tubig sa dagat.
Ganda. Kuha tayo ng video, guys, ng post natin. Alright. Naglinaw. Isa pa. Okay. Yung labahin ko. Tapos na ako maglaba. Libre lang ang tubig. <laughs> One to sawa ka sa kaliligo, one to sawa ka, guys. Sa Manila, ano, mahal ang tubig dun. Dito, one to sawa ko. Ang gusto ko na umuwi dito eh. Gusto ko na umuwi dito, guys, kasi dito na ako magbahay. One to sawa ang tubig dito. Libre tubig. Yeah. Libre ang tubig. Ayan, daming naglalaba. Malinaw pa. Ayan, oh. Meron tayong upload ngayon. Upload na tayo. Ayan. Yun, oh. Yung dati. Nagaganyan ako dati, yan. Ano, balsa. Ayan, balsa. Ayan. Kuha natin ng view, guys, sa picture. Ayan. Picture view. Ayan. Sige lang. Focus lang tayo. Focus lang, guys. Yan. <laughs> Okay. Uy. Ganda. Puno ng kawayan. Yan. Shout out. Libre kawayan dito. Picture, picture. Yan. Pag doon muna focus lang. Doon, doon. Yan. Okay. Doon naman sa kabila. Dapat, ano, yung pinaka main target natin dito. Yan, oh. Yung ilog. Ayan, ganda, oh. Oh. Ganda, oh. Ayan. Mabuti na tayo. Dito mas malalim dito, guys. Alright, guys, thank you for watching, guys. Bye-bye. Kung nagustuhan niyo ating video, like and share lang tayo, guys. Thank you. Bye-bye.